Manong Chavit Singson, no, nagpahayag na parang uh, gusto yatang umurong, no, sa kadahilanan yung uh, kalusugan niya. Pero sabi nga ni ni Comelec Chairman na uh, George Garcia, no, ikinumpirma ni Comelec uh, Chairman George Garcia kasunod ng anunsyo na pag-atras ni Singson bilang aspirant sa pagkasenador sa darating na eleksyon. Sinabi ni Garcia na sinim- sinimulan na ang pag-imprenta sa mga balota kaya hindi na maalis ang pangalan ni Singson. Kahit umano makakuha ng boto si Singson sa eleksyon ay uh, hindi na ito bibilangin ng Comelec. Hinihintay pa ng Comelec ang formal na withdrawal ng kandidatura ni Singson dahil mismong kandidato lamang ang maaaring mag-withdraw ng Certificate of Candidacy at hindi ang kinatawan. Ito nga, Father, dahil nga sa nararamdaman ni uh, Senator Singson, ha, kaya talagang iniisip niya na umatras na.
Alam mo, partner, bakit gano'n?
Pero napakagaling niya, Father.
Napaka
Asahan mo yan. Talagang may isang salita yan si Chavit Singson.
Hindi, alam mo, partner, si Chavit Singson, eh, talagang batak na sa pagiging politician yan.
Oo. Yes, totoo, totoo.
Parang taga, taga na sa panahon yan. Pero bakit ka ba ganun, partner?
Kaya nga, oo.
Kailangan ba eh, may pera ka? Kapag tumakbo ka, kailangan ba mayaman na mayaman ka? Wala ka bang karapatan kapag ikaw ay mahirap?
Actually, si partner, ito yung panuntunan pagdating sa usapin politika. Dahil uh, hindi biro ang sumabak sa politika. Ako nga mismo,
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.